Pamilyar ka ba sa dance step na two steps forward and one step backward shuffle? Lagyan nga natin ng musika. Tama ka! Yan ang taon-taong Sinulog Festival tuwing ikatlong linggo ng Enero, ang isa sa pinakainaabang selebrasyon sa bansa sa karangalan ng Senyor Santo Niño. Dalawang hakbang pasulong, mistulang dinadala tayo ng musika ng Sinulog sa isang pagsusuri sa layo ng ating narating o tatahakin pa. Lumalago nga ba tayo sa karunungan at kagandahang loob, katulad ng Batang Jesus na naging masunurin kay Jose at Maria at sa Ama sa Langit? Isang hakbang paatras, inaanyayahan tayo ng sayaw na magbalik tanaw at magpasalamat sa buhay na buhay na pananampalatayang tinanggap natin at sandata natin laban sa mga krisis at pagsubok sa buhay. Ako po si Father Angelo Paulo Asper para sa Gabay sa Buhay.